Mylene? Bakit? Ano nangyari? Tay!
Ha?
Hindi lamang para sa kaarawan ng aking anak, kundi para na rin sa pagsasama-sama naming muli. Hindi ko na ho patatagalin. Pakikilala ko na ho sa inyo ang aking unika iha. Walang iba kung hindi si Mylene Fuentebella.
Um, maraming salamat po sa lahat ng pumunta ngayon. Um, ito po yung kauna-una kong birthday na kasama ang mga magulang ko. Selebrasyon po ito ng pagmahal sa akin ng Diyos at pagmamahal sa akin ng mga magulang ko, ng pinsan ko si Clarissa, at ng suporta niyong lahat. At alam niyo, tama si tatay eh. Sa kabila ng mga problema namin, basta't nandyan ang Diyos, silang dalawa na magulang ko, walang pwede mapaghiwalay sa amin. Salamat po.